Hi guys! Dito na kami sa bahay. Sobrang pagod. Antok na antok na ako. Pero hindi pa rin ako makapagpahinga kasi nga, ayan oh. Naghihiwa ako ng mga gulay. Kasi parang gusto ko magsotanghon soup, guys. Yun yung dinner namin. Pero sobrang antok ako, nakakapagod. Yung mag-ama, ayun, naglakad-lakad sa afternoon walk sila. Kasi nga, yung baby namin, guys, gusto sa labas na naman. Ayaw matulog. So sabi ko, ianhin muna. Kasi hindi ako makapag-concentrate kapag nandito yung baby iyak ng iyak. Sabi ko, ipagurin niya muna sa labas. Kaya naglakad-lakad sila. So ngayon, nagmamadali na ako. Ayan, lagyan ko ng broccoli, cabbage, pak choy. Ito yung glass noodle namin. Nagmamadali na ako. Tapos mag-boil lang ako ng egg. Yan yung dinner namin. Gusto ko ng sotanghon soup ba? Ayan. Guys, kain po. Ito na yung dinner namin. See, napakaraming potato, sorry, tomato, garlic, onion, itlog, isa lang itlog ko. Meron tayong broccoli, pechay,
Broccoli, meron tayong tuyo, pakchoy, meron tayong
carrot.
Is crying.
Hindi kami pwede magsabay, guys, kasi ganyan ang sitwasyon namin. Baby is crying. Broccoli. Meron din tong ano, repolyo na tabunan na siya, guys. Garlic, onion, tsaka glass noodles to. Nandun lang sa ilalim yung noodles. Two of you go inside na. Anak namin, guys. Antok na antok na.
Kahit ikaw, kanina, iniwanan ko sila dun sa room kasi nga, sabi ko, gutom na ako. Kausap na yung mama niya. Tsaka mga kapatid niya. Sabi ko, una na ako kumain kasi nga, gutom na ako. Last na kain namin, alas 12. Ano oras na? Alas 7. Sarap, guys. Kita nyo? Glass noodles yan. Alam niyo ba kung bakit ako nagganto? Kasi parang na-miss ko yung sotanghon ba? Sotanghon sa atin. Kaya parang napaganito ako.
Meron din pala itong dilis guys, pero yung dilis walang alat. Ayun. Pagising pa yung baby namin guys, hindi kami talaga pwedeng magsabay ng kumain.